Ang glow.
Eto na, the moment of truth.
The moment of truth pa nga, aray ko. Ah.
Dumada moment pa nga.
Tayo na lang naman makukuha.
Hindi magkatay niyan, mega na to.
Tayo na yan. Patay, sino yung patay?
Oras mo lang.
Namatay.
Eto na, the moment of truth. Wait lang, balik muna ako.
Ito din.
Baka ano eh, baka magbagiris eh.
Headshot.
Eto na, ito na, ito na, ito na. Oy, mega! Mega, bro! Mega! Paldo! Nag-mega, bro! Grabe nga yan, Paldo! W in the chat! W in the chat, mga bro, bro! Nice one, Smag! Mega na yung ano mo, kapibara! Let's go! Paldo! Paldo! Tara, Smag! Pasok ka na sa ano ko, sa piece ko. Pasok ka na sa piece ko. Paldo! Tara, Smag! Pasok ka na sa piece ko. Ay, Paldo! Mega, boy! Sakto yung paghihintay mo, Smag. Naging mega.
Hindi sawa no?
Huge ba palit mo rito, Smag? Di ba huge palit mo rito? Di ba huge palit mo rito, bro? Tama? Di ba?
Ito.
Tama ba, huge? Huge to palit niya dito eh.
Walang bumalik.
Grabe nga yon. May huge tayo kay ano, kay Smag. <laughs> Hey.
Bumalik. Walang bumalik.
Grabe nga yan, Paldo. Nagmega na nagmegatron.
Hindi ako umuwi.
Nagmegatron. Mega.
I'm begging. Dum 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 tam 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 tam. Begging, begging you. Put your loving in
Nagmega, bro. Swerte ni ano, swerte ni ano ni Smag. Nagmega.
Smaglas. Smaglas yun eh.
Si Smaglas yan eh.
Swerte talaga yan si Smaglas.
Grabe nga yan. Sulit yung paghihintay niya eh.
Sulit pa nga.
Sulit yung paghihintay niya. Baka si Smugglaz yan.
Sulit pa nga si Smugglaz. Mumulti yan eh.
Nag-multi pa nga.
Multi pa nga si Smugglaz.
Bro, huge ba palit mo rito, bro? Tama ba?
Nagmumulti ka si Smugglaz.
Paldo in the chat, mga bro, bro. Grabe, ito na.
Multi ka.
Magpapalitan na kami ng ano.
Nagmumulti ka.
Mamaya sana.
Yan. Paldo. Paldos pala si Smugglaz. Paldo si Smugglaz ah. Paldo.
Grabe nga yan. Paldo in the house.
Paldugin. Si Paldugin.
Paldo. Nice one. Na-mega na tayo, guys. Kaya ano na lang yung kay tawag nito. Kay ano na lang, yung kay Yasser na lang. Yasser, yung sa'yo na lang. Wait mo lang, magme-mega rin yung sa'yo.
Yasser, Barbasher.
Huwag kang mag-alala.
Yasher, Barbasher. What the fuck is this?
Oh, di ba? Nag-Megatron. Lapag mo nga, bro, lapag mo.
Aray ko, si Megatron pa nga.
Lapag mo, bro, lapag mo nga. Oh, di ba? Paldo, mega. Baka Megatron yan. Paldo. Paldo.
Paldugin pala yun eh, Paldugin.
Oh, di ba? Yasser, sa'yo na susunod. Huwag kang mag-alala. Sa'yo na susunod dito.
Asan yung isigol ko? Aray ko.
Wala.
Ayun na, ayun na, ayun na yung mga golem. Ito na yung mga golem. Ayun na, ayun na. Grabe, ang bilis. Gagi, ang bilis. Walang ya. Tapos sa golem. Naging ano, naging 2 minutes.
Ilan ba bawas niyan?
60 seconds.
12 minutes eh.
60 seconds. 60 seconds, Jun.
2 seconds?
Oh, 60 seconds yung bawas, bawat isa. Eh, walo yun. I-press mo na lang.
Walo, hindi 8 minutes lang.
Ano, 8 minutes? Oo nga no, 8 minutes. Paldo pa rin. Nawala nga, bro. Hindi ko alam kung saan napunta eh. Baka nalunod. Hindi, nasa taas yun, nasa taas. Ah, wala rin sa taas eh. Saan napunta? Hayaan mo, baka mega na yan. Kinain ng machine, bro. Nasa ba? Baka kinain ng machine. Tiny nga, kasi nawala eh. Baka tiny nga to, Yasser. Malas na naman. Nakadalawang tiny. Aray ko. Aray tiny. Patay tayo dyan. Nawala eh. Ibig sabihin tiny yun. Kasi nawala. Grabe nga yan. Tiny pa nga. Tiny bubble. Hindi, baka mega to kaya ganyan. Hindi makita eh, sa sobrang laki. Hindi, Yasser, sa sobrang laki, hindi makita.
Mega to, mega. Palagay ko. Dalawang sunod na mega ngayong gabi. Ito na. The moment of truth. Wait lang, punta muna ako sa garden ko, sabay balik. Ay, inverted! Aragay ko! <laughs> Nag-inverted! Naging si Barney! I love you, you love me. Naging si Barney! <laughs> Naging Barney yung wala. Ayos din. You love me.